Ano? Ha? Hmm? Maglaro kami ng aking puppies na alaga ko. Ito ang galing-galing nila, oh. Oh, ang cute-cute naman, oh. Ang cute-cute naman ng choy-choy ko. Ay, galit. Ay, galit. Eh, ito naman. Ito naman ang aking uwi-uwi. Malambing ito. Oh. Hmm, malambing-lambing yung mga bibis namin yung batuta na yan. Hmm, galing kami sa baba, nag-ikot-ikot. Hmm. Hmm. <laughs> Ang isa namin na babae, andun sa sopa, nakahiga. Hmm. Ang cute-cute naman ng aking mga batuta na ito. Ang lambing-lambing nito, guys. Hmm, ang lambing-lambing. Ang lambing-lambing. Hmm, ang chuy-chuy-chuy-chuy na yan, oh. Hmm, ang chuy-chuy-chuy-chuy na yan, oh. Oh, tingnan niyo, oh. <laughs> Tingnan, tingnan niyo, oh. Ang bait-bait ng mga alaga ko na yan, eh. Talino-talino pa. Hmm. Hmm, ang akin namang ano. Hello! Ang babae namin na mabait. Nakahiga lagi sa sopa. Ang bait-bait niyan. Maghapon lang yan nakahiga. <laughs> Mayroon pa siyang kumot. <laughs> May kumot-kumot pa siya. <laughs> Nag-aantay sila sa kanilang mami. At saka daddy. Oh. Choy Choy! <laughs> Uwi, uwi! Ayan, nakahiga na si Uwi, Uwi ko, oh. Ayan, nakahiga-higa na yung si Uwi, Uwi ko, oh. No, uwi, uwi, nakahiga na yung uwi, uwi ko. Kakatapos lang nila kumain. Mm. <laughs> Mm.